Ano pong isyong uunahin niyong tututukan kapag natuloy na ang investigation in aid of legislation dito sa problema ng power outage sa Western Visayas, Congresswoman?
Talagang dapat nating tutukan ay ang sagot sa tanong na bakit ito nangyayari. No, unang-una, walang alam ang lahat at biglaan ang nangyari sa brownout.
Opo.
So akala namin mga ilang minuto lang o ilang oras lang.
Opo.
Ngunit na yon ay naging isang araw, pangalawang araw, pangatlong araw, at ngayon ay magiging ikaapat na araw.
Oho.
Ang problema dito ay hindi lang...
Ma'am, sandali lang. Tawagan ka namin uli, ah. Napuputulo ang inyong tawag dito, ang inyong linya. Opo, napuputol. Ano bang telco yan? Anong telco?
Makakaasa kayo na ginagawa namin ang lahat ay maisaayos sa lalong madaling panahon.
Magsalita kayo.
Ikaw ay tutulungan na ng aming customer service representative.
<laughs> Posang iring! 2024 na. Ba't hanggang ngayon parang ano yan ah, parang power outage ah. Parang daloy ng kuryente mula sa mga planta yan ah, dyan sa Western Visayas. Ano ba ito? <laughs> Joke lang. Congresswoman Garin, ma'am. Again, this is Aljo Bendijo. Good morning again. Napuputulo kay kanina, ma'am.
Yeah, good morning. Pasensya na medyo nagsasabay-sabay yung aming
Okay lang po. Opo. Opo. So,
ilaw. Sabay-sabay na ang gulo-gulo.
nasa Iloilo ho kayo ngayon, ma'am?
Yes, yes.
Walang kuryente ngayon.
Walang kuryente simula January 2.
Sus, porbida. <laughs> Ang hirap po niyan, walang kuryente. Nakakainit ang ulo. Mainit pa yung panahon. Paano na lang yan? Ang laki na po nawawalang kita ng ating mga negosyante po dyan. Umabot na daw ng halos 2 bilyong piso. So bilang kongresista, anong uunahin mong re-resolbahin sa isyong yan? Sino dapat mong managot, ma'am?
Dapat talaga imbestigahan kung bakit ito nangyayari. At yung investigasyon na yon ay hindi lang dapat mahinto sa pagtatanong.
Opo.
Dapat malaman natin kung bakit nagkaganito.
Opo.
Sino ba yung dapat managot? Ito ba ay na-preempt? Or meron ba talagang problema yung ating mga power producer o yung NGCP pa? Kasi ang problema nito since day one, Finger pointing is the name of the game.
Mhm. Mhm.
Tulakan po ng tulakan.
Mhm.
Hindi mo na alam kung sino ang iyong papaniwalaan. Ang sinasabi, power producer, NGCP ang may kasalanan.
Opo.
Ang sinasabi naman ng NGCP, power producer yung may kasalanan. So hindi mo malaman kung sino.
Nagtuturuan. Opo, ganito kayo. Walang umaamin <laughs> kung sino may kasalanan. Ay, nako, ma'am. Sige, yun na nga. Sa tingin ninyo bilang kongresista at nagkaroon na rin daw po ng ganyang klaseng problema nung nakaraan?
Yes, ang problema, kasi minsan ang problema, parang you're being held hostage, no?
Hmm. Oh. Opo.
Lalo na pagka napapansin natin, pagka may mga demand, kung sino man sa mga private providers, ang nangyayari eh, may held hostage yung ang buong Pilipinas, no?
Hmm. Hmm.
Not only the Visayas, kasi ang lahat ng brownout ang Visayas, apektado rin naman buong Pilipinas.
Hmm. Oh, yun na nga eh.
Kasi lahat tayo nagko-contribute sa ekonomiya. Hindi lang yan. Ang dami na pong nagkakasakit.
Oo.
No? Kaliwat kanan ang nagkakasakit. Kasi nga, wala eh, sobrang mainit.
Sus, grabe ano. Wala ba kayong mga generator sets dyan, ma'am?
Pati supply ng tubig.
Nagkakaubusan na ba ng generator sets dyan sa Iloilo?
Meron naman po, like kami, okay kami, may generator kami. Pero yung iba, talagang hindi naman nila ma-afford.
Opo. Oh, yung iba.
At yung generator ng iba is hanggang pang-ilaw lang or konting electric fan.
No naman. Hmm.
Tapos mahal din naman yung fuel.
Oh.
So talagang nasisira yung...
So walang rotational brownouts dyan. Talagang tuloy-tuloy hanggang ngayon? Simula nung January 2? Tama ba?
Nagkaroon na siya ng rotational brownout kahapon.
Okay.
So magkakaroon ka ng ilaw mga 1 o 2 oras.
Uy, sus.
Tapos lipat naman sa kabilang bayan.
Ay, nako, grabe pala.
So lipat pa, alternating among the towns and the cities.
Opo, batay po sa inyong pakikipag-ugnayan bilang public official sa ano ba yung mga distributor po dyan, ma'am? Kailan daw at least man lang may balik, no? Mabigyan ng lunas ito. May problema niyo dyan sa Iloilo?
Sinasabi nila mabibigyan doon ng lunas nitong Biyernes. Pero pagkagising na pagkagising namin, eh, ayun, naliligo ka sa pawis.
Biyernes na po ngayon. Wala pa rin.
So, tanghali na ngayon, wala pa rin.
Sus, Ginoo ko.
No? Ang problema, syempre, yung iba, hindi nakakapagnegosyo, so nawawalan din ng kita.
Oh. Ano nga?
Yung iba naman na output-based yung kanilang kita, ay apektado.
Hmm.
Yung mga mangingisda naman, yung kanilang isda, ay ibibenta na lang ng murang-mura kasi wala kang ice.
Hmm.
At wala namang cold facility.
Oo nga, sira na. Sus.
Tsaka ang daming nagrereklamo kasi on-off then on-off din nga. So nasisira yung mga kagamitan.
So yung makikita mo dyan, mga mahirap na walang mga gensets na sa labas ng bahay na halos natutulog?
Yung iba?
Yes, marami yung natutulog sa labas, no?
Naku, sa labas. <laughs> Yung mga ospital, meron naman siguro mga gensets, ma'am?
Meron naman, pero syempre, limitado rin, no? Kasi hindi naman kaya na lahat, limitado rin. Kaya nga, like ako dito sa bahay, meron kaming free charging station sa labas.
At least meron. Yung City Hall dyan, ma'am, may kuryente naman.
Oh.
Na generator sets, may gensets.
Wala. Wala.
Nga.
Meron, pero syempre, ano lang, yung basic, kasi yung iba, doon dinalagay yung mga vaccine ref, nilipat muna.
Oo. Oo.
Yung iba namang nakikigamit muna nung talagang kailangan ng mga sa ospital.
Oo.
At yung iba namang nakiusap kasi nga syempre yung hanap buhay nila na kailangan ng freezer.
Oo. Oo.
Ayan. Pero limitadong limitado.
Kaya nga panawagan ng ilan, why not doon na tayo, mag-venture na tayo sa ilan pa mga renewable sources of energy o kaya nuclear power energies. Opo, ma'am, sa tingin ninyo?
Tama po yan. Alam mo, ang problema rin kasi sa Pilipinas, unlike other countries, yung iba merong incentive. Kunyari, yung renewable energy ka, may incentive. Pero kasi hindi naman nababalik
Opo.
kuryente sa Pilipinas. Yan yung unang problema.
Oh.
Pangalawa, if you compare the Philippines to other countries, wala nang limit yung paglagay ng solar.
Opo.
Eh. Kaliwat kanan yung paglagay ng solar para tuloy-tuloy lahat.
Oho.
Dito sa atin, may mga limit na nilalagay.
Oho.
Kaya nga ang mahirap pag may mga batas na ginagawa, kahit pa paano nagkakaroon pa rin ng protection dun sa big power producers and even dun sa transmission, yung ating transmission po, yung NGCP. So, ang hirap ng ganong situation kasi hindi nagiging para sa tao yung benepisyo.
Oho.
We really need to allow more investors to come in.
Oo.
Dapat marami yung pumasok, especially in terms of power, connectivity, even the availment of our natural resources.
Oho.
Kasi yan yung mga bagay na pwede tayo maging competitive with others.
Buhayin ang panawagan na magkaroon tayo, magtayo na lang ng panibagong nuclear power plants kung hindi magagamit ang Bataan Nuclear Power Plant. Yan din ang mungkahi ng ilan, ma'am. Ano po sa tingin ninyo? Ano opinion nyo?
Actually, marami sa ang gumagamit ng nuclear power as a source of energy at napakamura pa niya.
Opo.
Kaya lang, syempre, capital intensive siya.
Yun nga.
So dito sa Pilipinas, foreigners, investors are not that enticed, hindi enticing investors ang pumasok sa Pilipinas.
Yeah.
Kasi una, pabago-bago yung guidelines, pabago-bago yung processes.
Yan na nga eh.
Tapos pa, hindi mo naman pwedeng i-own yung property na paglalagyan mo.
Oh.
Siyempre, you'll be investing billions.
Oo.
At marami yung iba na kung pa sila, pero magulos lang.
Oh.
So,
Mahal pa yung singil ng kuryente, 'di ba, ma'am?
kasi may VAT eh.
Yes, oo.
Oh, tayo lang yata yung may VAT yung kuryente. Dapat nga wala na sanang VAT yan.
Ayusin niyo na sa Congress, ma'am. O panawagan na lang sa lahat, ma'am. O, sa mga kinaukulan. Go ahead po, Congresswoman Garin.
Yes, yes. Dapat talaga ito matuldukan na.
Okay.
Kasi medyo mahirap kung puro lip service at turuan ang nangyayari. No? Kaya nga, <laughs> simula pa ng unang araw, ang tinuturo ng NGCP ay yung power provider. Ang power provider, lock daw yung mga linya dahil sira-sira.
Yung mga planta. Oo.
Yeah.
Okay, mensahe na lang sa ato mga igsoon, mga kababayan natin Ilonggo, ma'am. Go ahead.
Well, sa mga Ilonggo, wag i-allow. No? Do not allow yourself na uminit na uminit yung ulo dahil sa init ng panahon at sobrang mga brownout. It's not worth our wrinkles. Kaya lang, tawa lang po kasi tapos na yung Pasko. Pero dito po sa Panay Island, sa 6 na probinsya, lalong-lalo na sa Iloilo, Pasko pa rin po sa amin kasi on and off pa rin yung aming mga ilaw. Sharing kasi ng power. <laughs>